Sa social media, kumakalat ang balitang umano'y pag-back out ni Kim Chiu sa segment ng Especially For You bilang isang searcher, at ang sabi-sabi, ito raw ay dahil pinigilan siya ni Paulo Avelino. Sa mismong segment ng Showtime, tila talagang gustong-gusto ng mga host na maging researcher si Kim Chiu, lalo na pagkatapos niyang maghiwalay kay Xian Lim. Inaasahan talaga na si Kim ang magiging researcher, subalit tila napunta kay Michelle Dee ang papel na iyon. Kaya naman, maraming mga kalalakihan ang nag-audition sa pag-aakalang si Kim ang magiging researcher. Ang mga reaksyon ng mga netizens ay naglalayong alamin kung bakit hindi si Kim ang napili, at kung bakit biglang nag-back out. Bukod sa mga post tungkol dito sa social media, marami ring mga komento at mga tweet ang naglalaman ng kanilang mga opinyon at tanong hinggil sa insidente. May ilang nagsasabi na tila may alitan o di pagkakaunawaan sa pagitan nina Kim at Paulo na naging sanhi ng pag-back out ni Kim. Samantala, may mga nag-aalala na baka may ibang dahilan tulad ng personal na kalagayan ni Kim na naging dahilan kung bakit siya nagpasyang umatras sa pagiging researcher. Ang segment ng Especially For You ay kilala sa pagiging madamdamin at personal na pagtulong sa mga taong nangangailangan. Kaya naman, ang pagpasok bilang isang researcher ay isang malaking responsibilidad at pagkakataon para makatulong ng tunay sa iba. Ang pagpili kay Kim Chiu sana ay isang malaking karangalan para sa kanya, lalo na't kilala siya bilang isang aktres na may malasakit sa kapwa. Sa kabila ng mga katanungang bumabalot sa pag-back out ni Kim, nananatili pa rin ang kanyang pagiging mahal sa industriya ng showbiz at sa kanyang mga tagahanga. Marami ang umaasa na magiging malinaw ang lahat at mabibigyan ng linaw ang mga pangyayari sa mga susunod na araw. Sa mga darating na araw, inaasahan ang mga pahayag mula sa kampo ni Kim Chiu upang linawin ang lahat ng isyong kinasasangkutan niya. Hangad ng kanyang mga tagahanga na maging maayos ang lahat para sa kanya at para sa kanyang mga proyekto sa hinaharap. Sa ganitong uri ng mga pangyayari, mahalagang mag-ingat sa pagtanggap ng impormasyon at magbigay ng tamang pananaw sa bawat pangyayari. Ito ang hamon na kailangan pang harapin hindi lamang ni Kim Chiu kundi ng lahat ng mga personalidad sa showbiz na nangunguna sa mga proyekto tulad ng Especially For You. Sa pagkakataong ito, hangad natin ang pinakamahusay na kapalaran para kay Kim Chiu at sana ay maging maayos ang paglutas sa mga kinakaharap na suliranin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?